Narito na nga pala tayo sa Manila North Cemetery. At iyon, makikita na ang mga bagong mga apartment na nandito. Nakatambal sa harapan ng Manila North. Ito, kung tutumbukin mo yan, papunta ng, ano ba yan? Bonifacio Avenue. Diyan kami dumadaan papunta nung kay Fernando Poe Jr. Doon sa gilid nito ay meron nilalagay na mga hagdan para makapasok sa loob ng sementeryo. At ito na yung kaganapan. Dito na nga pala ang Retiro kung saan nandiyan ang at yang ng tinatawag na Barangay Paang Bundok o La Loma. Kumbaga, ito na ang parte ng Retiro. <clears throat> Nandiyan na yung mga Milos Lechon, Mang Tomas, whatsoever, yung mga bago pa. At dahil galing na tayo sa Espanya at dito tayo tumagos. Marami mga nagtitinda na ng ano, lechon pa rin. Pero syempre, hindi naman tayo kumakain ng baboy. Bawal. So, titingnan na lang natin sila. At wala na nga palang nakakapasok na sasakyan dito. Kaya kung baga sa ano, ayan ang Chinese Hospital sa kabilang parte. Tutuloy na tayo dito. Ay, bawal ang motor. Papasok na tayo sa loob. Ayan, iba't ibang klase ng mga nagre-report. Manila North District. So, tayo ay papasok na sa loob ng Manila North. At marami mga nagtitinda ditong vendors. Iba't ibang klase. So, may commercial building na dito. Ang mga jeepney dito na galing sa ano, sa Quiapo ay dating dito dumadaan. Blumentritt Dimasalang. Yan. Yan tatagos. Tapos diretso dito. Daanan lang papunta sa Chinese Hospital. So ito na yung mga tindahan ng mga bulaklak. Hindi ako nakapunta. Hi! Say hello to the vlog, kuya. Oh. Paliitin natin ng konti. Ayan, kuya. Okay lang. <laughs> It's about time to shine. Ang gaganda ng mga bulaklak ni ate. Ayan. So, marami pa tayong papasukin sa loob. Yung mga colored, colored roses. Yan. Galing sa Dangwa yan, normally. Kasi wala namang iba talagang bibilhan dito. Lalo na yung mga galing sa province.
Sige lang, be. Meron naman kami galing sa Dangwa kasi binili na rin. Siya nga pala. Hindi na ako nakadalaw sa aking nanay at tatay sa loob na sa yan, daming tao. <laughs> Sa Bustos Memorial. At dahil dito tayo ngayon sa Manila North Cemetery, kung baga may mga kamag-anak pa rin akong mga nakalibing dito. At dito natin titingnan yung iba pang mga ibang kaganapan. O yan, kasi sinarado na pala dito. Dati diyan yung simbahan eh, kung saan dyan nilalagay. O, priority lane.
Priority may bata.
Priority, ano ba senior? Pwede ba? Senior kami. O, <laughs> baka hindi niyo pa mapakita dahil may kulay yung buhok ko. With baggage. Anong baggage? Walang dalang gamit. Ito po. Bag ko lang po. Ganito na pala ang kadaanan din eh. At medyo tayo ay tumigil muna at pabayaan natin ang pagtingin sa atin, pag-check up dito.